May dalawang lalaki ang dinala sa korte dahil sa kasong droga. Dahil sa bait ng judge, ay binigyan sila ng tsansa na di makulong.
Mukha naman kayong mababait na tao kaya bibigyan ko kayo ng tsansa. Di ko kayo ipapakulong pero kailangan ko ang tulong nyo. Hikayatin nyo ang mga tao na huwag gumamit ng droga at ituro nyo ang mga masamang naidudulot nito.
Pumayag ang dalawang lalaki at makalipas ang isang linggo ay bumalik sila sa judge.
Kumusta? Ilan ba ang nahikayat nyo?
Sumagot ang unang lalaki ng, "Ako po, Your Honor, naka-20."
Wow, magaling! Paano mo ginawa yon?
Sumagot ulit ang lalaki ng, "Gumamit lang po ako ng larawan na may dalawang bilog. Sinabi ko po na ito ang utak nila pag di pa sila nagdodroga at ito naman kapag nagdroga na sila."
Mahusay! Ikaw naman, ilan nahikayat mo?
Lumapit ang pangalawang lalaki at sumagot. "Ako po, Your Honor, naka 200." Nagulat ang judge at nagtanong.
Aba, ang dami naman. Paano mo nagawa yon?
Sumagot ang pangalawang lalaki ng, "Gumamit lang din po ako ng larawan na may dalawang bilog. Sinabi ko po na ito yung butas ng puwet nila pag di pa sila nakukulong."